Parati ka na lang ganyan eh. You're always after what I have!
Libby, ano ba? Huwag kang ganyan kay Princess. Wala naman siya ginagawa masama eh. Look, mabait si Princess. When we were trapped dun sa guho, isa siya na sa nagpalakas ng loob ko. Lumaban ako dahil pinaalala niya kayo sa akin. Lalo ka na. So please don't accuse her na inaagaw niya ako sa'yo. Hindi kasi mangyayari yun dahil ikaw ang anak ko.
Dad, sorry. Pero after nung earthquake, I don't know, parang mas naging selfish ako pagdating sa'yo.
Look, I understand you, Libby. But from now on, please promise, huwag mo nang awayin to si Princess, okay?
Tama ka, Dad. Kasi magiging stepsister ko na siya. Kapag kinasal na kayo ni Mommy D, magiging stepsisters na kami. Right, Princess?
Ah, siguro. Oo.
Kaya, baka nga dapat na akong magbago. Mas maging close na tayo.
So glad to hear it.
Mommy D!
Hi. Noon ko pa pinagdarasal na maging okay kayo ni Princess. Gusto ko maging isang buong pamilya tayo, right, Raymond?
Oo naman.
Mabait na bata si Princess. I'm sure in time, magiging close din kayo, di ba?
I won't close my doors. Pwede naman namin kalimutan yung mga nangyari na hindi maganda sa amin in the past.
That's great. Oh,
Truce?
I love it. Anyway, Princess, tara. Iwan muna natin yung mag-ama.
Saan po tayo pupunta, ma?
Magsha-shopping tayo. Gusto kong mag-bonding muna tayo, okay?
Sige po.
Let's go. Mauna na muna kami, Raymond.
Sige po, Tito Raymond.
Ingat kayo. Salamat, Princess.
I'm sorry.
It's okay.
Anak, kung tutuusin, matagal na kitang gustong kausapin tungkol dito.
Tungkol po saan?
Tungkol sa amin ng Tito Raymond mo. Alam mo naman nagmamahalan kami, di ba?
Po?
And yet, pakiramdam ko, mas kinakampihan mo si Charlene na yun.
Hindi naman po sa ganun.
Huwag mo na i-deny. Talagang noon pa kay Charlene ka kumakampi. Eh, hindi ko maintindihan kung bakit eh tayo naman yung magkadugo.
Mas nauna lang po talaga kami maging close ni Ma'am Charlene.
Mas magbabago na din yan, anak.
Ano pong ibig niyo sabihin, Mama?
Iwasan mo na siya. Mag-focus ka sa pamilya natin. Balang araw, tayo ng Tito Raymond mo ang magsasama-sama. Magiging isang pamilya na tayo. Kaya please, iwasan mo na si Charlene para sa akin. Hindi siya makakatulong sa atin ng Tito Raymond mo. Ha? Please. Pag-isipan mo yung sinabi ko sa'yo, okay? Hmm?
Sige po.
Ate, ano? Hindi pa rin ba sila tumatawag?
Hindi pa nga eh. Pero nangako sa akin si Princess.
Baka naman nag-uusap na silang dalawa.
Sana nga. Ah, ah, si Adrian. Hello, Adrian?
Charlene, nasan ka?
Um, nasa shop ako ngayon. Bakit?
Papunta ko ngayon ng court. May bagong development sa kaso mo kay Leilani.
Really? May development? Nahanap na si Leilani?
Pagkatapos ko dito pupuntahan kita. Tsaka ako magpapaliwanag.
Oh, sige, Adrian. May meeting lang ako sa labas. Magtawagan tayo kung saan tayo pwede magkita. Oh, sige, thank you.
Basta pag-isipan mo na ng maayos yung sinabi ko sa'yo, anak, okay?
Sige po, Mama.
Ma'am? Yes?